Ano po ang sa tingin nyo? Ah, kailangan pa bang buuin itong damayan ng OSCA? O hayaan na lamang mawala na, malusaw na?
Ah, hindi ah, hahabol kami ah. Marami kaming gastos dyan. Hahabol kami ah. Hahabulin namin kung nasaan yung pera ng OSCA, ay ng ah, Damayan. Oh, saan nila dinala? Sino yung mga officers na in charge? Sila ang dapat managot.
Pebrero katorse at nandito po tayo sa tahanan ni Lola Ceferina Gallardo Pagaduan dito po sa Barangay Santo Cristo.
Sa
Magandang uh, hapon, Lola.
mm-hmm.
Magandang hapon, Lola.
Magandang hapon po
Ay, <laughs> ilan taon na po kayo, Lola?
<laughs> sa inyong lahat.
Ah, ilan taon na po kayo?
<laughs> ninety-three, magna ninety-four ako sa Agosto twenty-six.
ninety-four sa Agosto twenty-six.
twenty-six. Oo. Nitong taon na ito.
Ah, ano yun? Ah, Cry of Balintawak?
Oo, noon.
Noon.
Noong una, hindi. Ngayon nata, pinalit-palitan na ang Cry of Balintawak.
Pinalitan na.
Kaya,
Ah, hindi na Cry of Balintawak. Cry of Damayan na.
national. <laughs>
<laughs> Ayan, nako. At napag-alaman po namin, si Lola Ceferina ay isa sa mga unang naging kasapi po ng Damayan ng OSCA. At siya po ay isang kolektor.
Hmm. Oh.
Ayan. Ah, anong taon po kayo sumapi sa Damayan?
twenty, eh nung inumpisang na-organize yan under um, ex-mayor uh, Jose Dizon, yung patay na, yung father ng mga Dizon.
Opo. Opo.
Oo.
Taong twenty fourteen?
twenty fourteen ata noon. Oo, pa.
Ah, ayun. So, ilan po yung mga kasaping kayo po ang nangongolekta?
Opo, opo, opo.
Mga ilan po yung...
Sa akin, doon sa grupo ko, kasi per group po yung kolektor.
Opo.
Doon sa grupo ko, noon sixteen, hindi nga nagbayad yung mga iba, drinap ko na kasi marami na akong abono. Kaya, ang ginawa ko, linagay ko na lang sa thirteen. Inalis ko yung tatlo.
Ayun. Ah, natatandaan niyo po ba magkano po hinuhulog ng bawat kasapi? Nagsimula po sa magkano?
Eh, sampung piso lang po, per patay, opo.
Sampung piso. Eh, kamusta naman po yung grupo nyo? Ah, tuloy-tuloy naman yung labintatlo.
Ay, oo ah, oo. Alam mo ba na lima yan, hindi nagbabayad kasi pamangkin ko lang, inaabunuhan ko lahat yan.
Ah, mhm.
Mm.
Mhm.
Yung dalawang katingting mag-asawa doon sa Cavite, yung bayaw ko, yung pamangkin ko, si yung nandyan sa ano, Yung anak ni Balaba. Tapos yung kapatid ko na matanda na rin, eighty-seven na niya.
Oh.
Kaya eh, mas malakas nga ako eh, hindi siya, hindi na lumalabas ng bahay, hindi na makalakas ng bahay.
Opo.
Naawa lang ako sa mga membro ko kasi meron diyan membro ko riyan. Humihingalo ng ganyan, naka-oxygen, yung asawa niya ay nagdadialysis.
Oo.
Eh, kahit na kuwan, binabayaran pa rin. Kaya kako, naaawa ako dito sa mga taong ito.
Mm. Ano po masasabi ninyo ngayon? Eh, nagka-problema daw sa pondo.
Eh, dapat malaman natin kung at saan napunta ang pondo niyan. Kasi nagbibigay pa si Mayor doon eh. Ng kuwan, doon sa internal revenue ng bayan, sabi nila noon, nagbibigay si Mayor. Yung iba, hinahawakan ni Mayor. Binibigay naman niyang tulong sa mga taong nangangailangan na lumalapit sa kanya. Ganun yun eh. Kaya hindi kami nawala ng pondo noon.
Ah.
Ewan ko nga lang, nagtataka ako kung bakit nawala yun. Kinakailangan mausisa yon kung saan nagpunta. Na, nakurap ba yun o ano? <laughs> Yung pondo ng uh, Damayan. At saka si Mister, yung present na uh, presidente ngayon eh, nag-usap naman sila kay Honorio eh, De Guzman.
Mm.
O, nagtanggal na raw si Honorio, siya ang su, uh, lumi, uh, kuwan, sumalo. Bakit niya sinalo yun na hindi niya inalam ang buong uh, katotohanan dyan sa Damayan?
Ayan.
Yun lang naman. Basta ilabas nila yung listahan ng mga kumpleto ang bayad, yung mga hindi nagkumpleto ang bayad. Kung sampu, pag namatayan siya, bibigyan siya ng isang libo. Kung below ten ang membro mo at namatayan ka, parang single lang yon. Walang incentive na one thousand.
Ah.
Ganun yun eh.
Yung incentive po yung isang libo sa mga kolektor.
Para sa collector lang.
Para sa kolektor po.
Mm.
Ayun. Ano po ang sa tingin nyo? Ah, kailangan pa bang buuin itong damayan ng OSCA? O hayaan na lamang mawala na, malusaw na?
Ah, hindi ah, hahabol kami ah. Marami kaming gastos dyan. Hahabol kami ah. Hahabulin namin kung nasaan yung pera ng OSCA, ay ng uh, Damayan.
Ah.
Oh, saan nila dinala? Sino yung mga officers na in charge? Sila ang dapat managot.
Ayun. Okay, maraming salamat po, Nanay.
<laughs> Walang ano man.
Lola!